Ngayon sa social media ang isang post kung saan kapansin-pansin umano ang pagdagdag sa timbang ni Alden Richards. Sa nasabing photo na ibinahagi sa Facebook, may netizens na agad na nagkomento ng mga hanash tungkol tulad ng grabe, tumaba si Alden at parang hindi na siya Ethan ng Hello Love, Goodbye and Again. Pero teka, hindi rin nagpahuli ang mga taga-suporta ni Alden na agad dumipensa. Anila, tao lang tumataba at pumapayat. At mas pogi pa rin siya sa lahat, kahit may baby fats. Hindi ito ang unang beses na naging sentro ng body shaming si Alden, pero knowing him, dead ma lang yan. Busy kasi sa kaliwa't kanang projects at endorsement. At kung pagtaba ang issue, edi wow, may budget sa masarap na kain.
Parang may explanation daw yun 'pag naggi-gym ka.
Mm. Oh. Oh.
Yung parang meron oo, tumataba ka na parang yung mga muscles mo, mga
Mas tumataba?
Kasi yung fun run na inorganize niya, ang
gano'n. Oo, oo.
Oh, actually,
taba, mataba siya.
Actually, medyo napansin ko rin.
Oo. Oo, correct.
napansin ko na rin doon.
Sabi ko ano, compared dun sa Hello Love Again, 'di ba parang siyempre naman yung Hello Love Again pinaghandaan niya yun, eh, ngayon naman wala naman siyang project talaga na ano, 'di ba?
Mm. Oo, mm. Slim.
Kung okey lang naman din.
Hindi, pero, pero si ano,
Nakapagpahinga, kumain ng kumain, in-enjoy ang kinikita.
Oo, nakapagpahinga siya.
actually, pare-parehas tayo napansin yung pagtaba niya sa fun run.
Mm. Oo.
Pero ngayon si Alden, nagbabike na siya eh. Siguro para physically fit siya.
Mm.
Mm.
Nagbabike siya. Di ba pagka nagbabike ka, papayt-payt kasi gumagano'n-gano'n, manibela, manibela yung paa mo.
Mm.
Tapos nakaka fifty kilometers siya yung pagbabike kasama yung kaibigan niya si Christopher Martin.
Mm.
Mm.
Di ba?
Correct.
Parang yung kaibigan natin si Arlene Chubanes. Di ba nagbabike, pumayat, di ba?
Oo. <chuckles> Oo, oo.
Ayaw ni Arlene nung pumasok sa department store.
Kasi pinapawisan. Ah, no comment.
<laughs>
Uy, parang may nagpapabati sa'yo.
Charos! Hi, Eva
Ano?
Oh,
Saan?
Bautista! Nabati ba
ayan, batiin mo raw
Ah,
natin si Eva Bautista?
sila sabi ni Grace Dueñas.
ay! Oo, Grace Dueñas!
Hi, Grace!
Oo.
At, at sa lahat po na nandyan sa, sa Barangay Hall ng Balucuc, Apalit,
Oo.
Ay, oh.
Pampanga.
Oh.
Hello po sa inyo, especially kay Grace Dueñas, kay Cap Joseph de la Cruz. Good afternoon, R F. Pabati mo kami dito sa Barangay Hall. Seth Edgardo Ocampo. Hello, Tito Ed.
Hi po, Tito Ed.
Sino pa ito? Rudy. Ruby Norte, Joe Dueñas, Raquel Banyaga, at ang ating mahal na kapitan, of course, si Kapitan Joseph de la Cruz. Maya pagat panapon ngan po kay kayungan Ken Balucuc, Apalit, Pampanga.
Hi po.
Yes, Maring
Thank you for watching.
Hi po, Kapitan.
Marcelita from U K, hello. Talagang binubuo mo raw talaga yung pangalan niyang
Mm.
Mars Kabanatan.
<unintelligible>
Siyempre, Beshi, di ba?
Okey.
Oo.
Parang Eva Bautista, hello. Sweetos Ancheta. Hi, Mili Badisos.
Oo.